Hi guys, welcome to my vlog. For today's video guys is nandito ako ngayon sa bahay ni Kuya Raymond. So ayun po yung bahay ni Kuya Raymond. So ayan, pasya tayo dito ulit kasi mag-vlog kami. Sama si Kuya Raymond, saka iwan ko kung sasama si Ilonggo Vlogs. So dito ako sa tapat ng bahay niya. Ayan, kakarating ko lang din guys. So grabe, sobrang init ngayon guys oh. Ano kayang oras ngayon? Nasa alauna twenty-five. So nasa C R pa daw si Kuya Raymond Agos. So hintay muna tayo dito. Dito tayo sa waiting shed. So update ko na lang kayo guys pag nandyan na si Kuya Raymond Agos. Let's go! Tagal mo nag-withdraw. So ayan po. Kakatapos na mag-withdraw si Kuya Raymond.
Shout out po!
<laughs> Saan tayo?
Punta tayo kay Minoy. Kay Minoy.
Minoy? Na, na-miss mo na si Minoy?
Gupitan mo yun ha?
Ha?
Ikaw magupit.
Ala! <laughs> Palagpatan talang eh. Wala ka man gunting? It, wala.
Wala ka dalang na eh.
Ala.
Mahaba ng buhok nun.
Ha?
Mahaba ng buhok nun.
It, baka tagain ako ni Minoy eh.
<laughs>
Natakot ako doon. May dalang itak yon.
Uh, tagal-tagal di ko na nabisita yun. Kilala pa ba tayo nun?
Ikaw, siguro, kilala.
Mamaya, habulin tayo. Isama natin si ano, si Lolo Gogo.
Se?
Lolo Gogo.
Ah. Saan ngayon si Lolo Gogo?
Ano, daanan natin. Ma may load yung cellphone mo? May load yan?
Wala. Wala nilod. Ayan mga kabayan, ah, dito kami ngayon sa kan, bibili kami ng tinapay.
Sa Primus, bigyan kami ngayon.
Ayan po, ayan.
Yan na po.
Bila namin ng tinapay si Toto Minoy.
Oo, Pulo Kabilog. Para doon kami mag-merinda sa taas ng bukid.
Ayun, no. Masarap doon. Kasi mahangin. Musta na yata si Toto Minoy, no?
Buhay, oh. Ayun, kilala pa tayo, no?
Kaya nga eh. Dala pa naman yun ng itak lagi.
<laughs> Habulin tayo mo, eh.
<laughs> Ah, hindi. Kanon, kanon.
<laughs> Salamat! R S D daw sila. Hapon. Hapon.
Bili kami ng tinapay.
Okay, ha?
Akyat kami doon sa bundok.
So, doon kami.
Abangan nyo lang mamaya guys.
So, ano salamat nito? Kami mo naman sa amin, kami ko, ko.
Ayan.
Puno man.
Bye-bye.
Dala tayo tinapay.
Adin ka mo.
Sa hayahay po.
Iya.
Sa, sa taas sa mina. Sige, buldosa ula.
Toto Minoy. Yan. Abangan nyo na mamaya mga kabayan. Let's go. Bila namin ng bigas si Toto Minoy.
Kulang kay baba ka sa katamay.
Ang dalong ta duma?
Bigas?
Eh, sa bukid lang kami. Ah, ano, babat. Kaya ka gabi ka ba? Tol? Sama sa ibuwan mo lang doon.
Shout out kay ate. Guys, ito na po yung nakakabalot. Toto Minoy. Bumili kami dito ng... So, ayun na guys, uh, paalis na kami. So, nanghiram muna kami ng gunting. Kasi gupitan namin si Toto Minoy. So, kasama namin si Lolo Gogo saka si Longgo Vlogs. Ayan o. Ayan po si Longgo Vlogs. Shout out. Ayan.
Kain ka muna.
Ya, sama si R B King.
Yo, yo, yo. Punta kami kay Toto Minoy.
At uh, si R B King, may dala kaming uh, tinapay din.
Ayan guys.
Para kay Minoy.
Update ko kayo guys. Nandito na kami sa lugar ni Toto Minoy. Ayan, kasama ko si Longgo Vlog, saka si Kuya Raymond Ago, saka si Lolo Gogo. So, punta na namin guys. Baka habulin kami ng itak. <laughs> Doon yung bahay niya. Yun po yung pinagawa ni Kuya Raymond.
Pag ginabol, nagis na ba dito?
<laughs>
Meron lang tao dito.
Oh.
Meron lang tao.
Oh.
Sino yata kasama niya dyan?
Yung mga barkada siguro. Alam ko piso, alam ko piso.
So, back na natin mga guys.
Eh, ang imong kauban sa Manila, di ba may kauban ka sa Manila sa una?
Si Purincio?
Oh, ay, Sprencio. Ito, Sprencio.
<laughs> Si,
Yan.
Wala sa wala ka ila?
si Toto Purincio.
Yan. Oh.
Oh. <laughs>
Na. May kadakuyog ninyo.
Ayan.
Oh. Kaila ka na, kaila ka.
Ah, ayan.
Ayun, Sprencio.
Wala ka kaila to?
Ah. <laughs> Eh, dili.
Ha? Siya yan. Siya.
Dili.
Ah, kaila di ay oy.
Ah, dili.
Siya yan.
Dili daw.
Dili.
Alam na, al- alam niya.
Ah.
Oh. Alam niya daw, alam niya.
Alam, alam mo sa akong pangalan?
Ah, Florencio, Bil Bilita, ha?
Hindi.
Iya.
Si Gogo.
Ha?
Si Gogo.
Upod na mo sa una agikan Dumaguete pa Manila.
Oh.
Hmm.
Oh.
Siya daw yan, siya yun. Siya. Siya yan, kasama mo dati.
Hmm.
Nay, may pasalubong kami si Imo, Noy.
Si Toto Minoy.
And then,
Yan, siyempre, imong request. Permi. Oh.
Yeah, di ba?
hmm.
Kanang kuha na ha. Basta galamiton ni muna.
Ah, uh, gani no ga ga si ko bante og limpyo na na ma mayo ng kahon diyan no.
Oh. Tapos tinapay, ilulungog ko. Lo, kaon ka uli lo, tinapay.
Ang kaya nga kung ingon nimo nga nga obra ang latid man no no ah ah
Oh. Kaon na yung tinapay. Guys, si nanay tinapay.
Uy, busog ko bago ko na niod.
bago ako bago ko na maawas mo niyan katong giingon
Ah. Ah, sige.
Ayan, unboxing mo.
nga
Kung ano yan.
Ano yan? Mga pagkaon ni muna.
Dulungan ko na dulungan ko rin tabako og papel.
pagkao na
Wa man na iyang kuan tabako.
Kalingawan.
Ay, kanyang libangan dito, papel na may tabako. Parang si Lolo Gogo.
Mm, tabako na iyang kuan.
Mayon ta kanang tagain ko nimo kanang masaligan nga battery kay mag-obra kog basket og <coughs> magabi eh kay lugar.
Ah. Kin kinahanglan nimo battery gyud? Unsa ay battery randa ko?
Oh, kana kanang masaligan kanang dili dali ay mo kuan namo namo inugbura dadi na budaot kay kalayo tong atong atong mm, isang ka na.
Unya batire, batire bago ra ba na iya batire tuan sa magulang.
Oh, wala na.
Ni naman na kay kalayo kanang kanang maayo ging imo kong tagaan to nga ako akong gitan-aw ang kuan ato may may order man to nga og kargahan sa ljiran nimo sa merkado mao pag-init na mo mo, mo buto kay dili to battery.
Local local man siguro. Gi gikan man siguro to sa China, noy.
Oh nga ngalan ra battery to.
Oh.
Unsa man ni ngalan ngalan ra battery to.
Ito yung kanyang uh, bahay mga ginawa namin no last twenty twenty-three, no?
Hmm.
twenty-three ba ni?
Wala wala man ngalan battery power.
Oo.
At uh, ang kanyang uh, bahay nasa likod.
Uh, lighter na eh. Ah. <laughs> Ayaw lang eh, eh may isiod og halo.
Eh, ayaw lang ano.
Ayaw lo, ayaw lo.
<laughs> Isiod og halo.
Isi isiod niya galo.
Ayaw ni isiod og halo.
<laughs>
Ito yung obra-obra niya dire.
Ah, kuan.
Oh.
Sa una pag anto na mo dire, di mi makasulod kay
Ah, noodle.
Siya ni ga ano, file.
oh.
Ah, ay gani kay naulian
Hmm, siya nagapile.
Ngayon na ulian na siya.
Sagad na.
Oda no?
Ulian.
Sagad na.
Maduaw niyo siya.
Ga kon sila ga nagsipi.
Wa dito siya kalagaw-lagaw ya karon lagaw na.
Subong, nagulagaw ka na. Noy,
Hmm?
Adto na sa balay mo,
nagulagaw ka na subong.
Wala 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 akong suroy og tug ng bayan ay.
nagtabako, papel.
Di di, di ko magwa.
Unsa man na tiyay.
Di ko magwa nga to kay
Ayun ang
Ay ang obra.
Ano man?
ang radio tilipan iskapo man na.
Nay,
Ha?
Ska.
mulag mulag iuhaw mga kunoy.
Iskapo. Iskapo ni ang radio tilipan awa.
Ito po yung bahay Toto Minoy, oh, napakaganda na.
Nay kay tubig.
Tubig ko na.
Tubig na, nauhaw ko na eh.
May kabo ba ako?
Pwede na mainom ng tubig?
Oo. Dito sa urit.
Ito po yung bahay niya.
Ang ganun sa mga
Yung bahay na dyan, ayaw niya tayo paggalaw yung loob dyan eh.
Ha? O, uri na ah.
<laughs> Ayaw niya paggalaw.
Oo.
Doon no.
Ah, pwede ba tubig sa loob, Noy?
Ha? Tubig sa lugar?
Oo.
Tubig na lang, Noy.
Ito po yung bahay niya dati mga guys oh.
Ah, wala bunga.
Yan.
Eh, ayaw niya padumihan talaga yung
Wala may
Ngayon ito na.
ayaw niya yung paggalaw yung loob.
Ito yung pinagawa ni Kuya Rimo Nagos oh.
Oh.
Ganda na.
Ah, wala bunga to, lube.
Wala bunga?
Wala kay ah,
Nanama kay tuba dahil ni Noy.
Ah, to ba?
na, nananggot ko niya ini wala man ng kuwan kay kulay tubig ko punuan.
Nananggot.
Wala na itubod.
Wala. Wala ni ning galanggaw-langgaw kay kapilan sa ka haul trip dire langgaw ah mga
Sa kong huno na ko, wa ba yun na?
and then
Na.
Imong lubi, imong sanggutan.
Nakam ko na siya.
ah wala wala unod ng hmm
Sako nako? Sako nako?
Basi may unod na. Mainom ta to ba?
Eh, tana to, basta may tuba, mag-inom lang tuba.
Na ito, kay tamay sa lina.
<laughs> Ayun.
May dawat na siya ginabuntag, butang langgaw.
Ay. Nay, unod pala, Noy.
and then
Noy, yan oh. Lubi.
ah sa kanina ang kana na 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 unod.
Oh.
Oh. Pila ka bukat?
Ayan, inom tag inom tag tubig.
Tulo tulo.
Oh, inom tag tubig.
Ah, kana na mo
Oh, oh,
Tulo maupat man sila.
Ah, lima.
sige.
Inom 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 inom
Kabalo sa magsaka.
Ma
mo.
Ah, nanggot gani na.
Oh.
mabait yan si Minoy, namimigay yan eh.
Dako na na iya makwarta bala kasi mana maglibo. Waon rin si magulang.
Hmm.
Ayan po mga kabayan, no?
Ihatag niya konsumo.
Naga, ano na sa dito ngayon, no? Gawa na sa ng tubaan. Ilang puno itong tubaan niya dito, ang dami. Okay, meron na siyang sideline po dito mga kabayan. Kinukuha ng kanyang kapatid. Binibenta.